Balita mula sa Bicol. Tatlo katao ang binawi ng buhay kabilang nasa dalawang estudyante matapos ang nangyaring salpukan ng dalawang motorsiklo sa bahagi ng Maharlika Highway sa Barangay San Pedro sa Irosin, Sorsogon pasado alas 12 ng madaling araw kahapon. Kailangan manasawi na sina Jeneline Buen, 21 anyos, at Margie Lozada, 19 years old, kapwa naman mga estudyante, at Melvin Mirabueno, 21 anyos at isa namang laborer. Ayon sa report ng Irosin Municipal Police Station, pauwi na sana sa sina Mirabueno nang makain ng minamaneho nitong motorsiklo ang linya ng mga estudyante. Kaya ito ay nagkasalpukan. Kagad naman sinugod sa ospital mga biktima, ngunit ito ay ideklarang dead on arrival ang tatlong biktima. Para sa MBC TV Network News, ito si RH18 Roel Saldico. Sama-sama tayo, Pilipino!
Pinagbabaril patay mismo sa loob ng kanyang bahay ang isang treasury staff ng lungsod ng Talisay, Negros Occidental. Ayon kay Lieutenant Colonel Salvador Trono, Chief of Police ng Talisay City PNP, ang biktima kinilala na si Mike Lumawag, 41 anyos, residente ng Carmela Valle, Barangay Zone 12-A ng nasabing lungsod. Dagdag pa ni Trono, posibleng sinundan mula sa paaralan na naghatid ang biktima ng kanyang anak ng riding in tandem suspect at pagdating sa kanyang bahay, ito ay pinagbabaril. Na-recover ang 5 basyo ng kalibre 45 na pistola sa loob ng kanyang bahay at labas mismo ng compound. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan hinggil sa pangyayari ng insidente. Ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahang mas liliwanag na ang island communities ng Sitangkai at Sibutu sa probinsya ng Tawi-Tawi matapos na formal na ililunsad ang ceremonial switch-on sa kauna-unahang solar battery diesel hybrid power plant sa Mindanao na inistablisa upang makapagbigay ng 24/7 electrification sa malalayong island communities tulad ng Sitangkai at Sibutu na nasa vicinity na ng boundary ng Malaysia at ng Pilipinas. Mismo si European Union Head of Delegation Loc Biron ang nanguna sa ceremonial switch-on. Nabatid na ang project ay inimplementa ng MINDA at ng United Nations Industrial Development Organization sa UNIDO sa pakikipagtulungan ng Provincial Government of Tawi-Tawi, Tawi-Tawi Electric Cooperative o Tawelco, MSU Tawi-Tawi College of Technology and Oceanography, Seaweed Research, Mendre, MAFAR, AIEC, Ilaw na pinunduhan naman ng European Union sa pamamagitan ng ASEP. Matapos mabrief sa security update sa Westmincom's Area of Operation si Loc Biron, sinabi nitong marami pang programs and projects na hangad nilang maimplementa sa AOR ng Westmincom. Binigyang diin din ni Loc Biron ang patuloy na suporta ng European government sa peace process ng GPH at ng BARMM. Naroon din sa nasabing aktibidad sina Minda Chairperson Maria Belen Acosta, At iba pang local BARMM officials na mainit na tinanggap ni Westmincom Commander Lieutenant General Gonzales. Para sa MBC TV Network News, Jundi Makuta, sama-sama tayo, Pilipino.